Hello po mga kaibigan, ah, kumusta na po kayo? Ah, ayan, panibagong luto tayo, sauce pa lang, ulam na. Ah, pasensya na po, hindi ko na videohan ang pagpapakulo ko sa pressure cooker ng fifteen minutes. Nilagyan ko siya ng bay leaves, paminta, lemon, konting, konting vinegar, at saka soy sauce. At ngayon po, ayan, nagsaute na ako ng bawang at pina-, pinrito ko na pala yung patatas at mag-add ng onion. Isute-sute lang po. At ayan, na malapit nang ilagay ang ating cook na pork liempo na pinakulo ko sa, sa pressure cooker. At ayan po, iset aside muna natin ang, ang marinated, uh, marinade sauce po niya. Ilalagay muna natin ang ating uh, cook liempo. Uh, Isute-sute lang po natin sa ating uh, bawang at sibuyas. Ayan po, at halos parang piprituin mo lang siya, patutuyuin lalo para lalo siyang maging malinamnam. Basta ayan po, halu-haluin lang. Napakasimpleng luto nito. Pinressure cooker ko siya para madali ko siyang maluto, lalo na pag nagmamadali. At uh, super lambot na siya. At igigisa ko lang siya, ginisa ko lang siya dahil uh, para lalo siyang ano, mawala yung lansa. Ayan, nilalagay na natin ng soy sauce. At pakukuluin lang. Ayan, takpan lang siya at isimmer ng for ten minutes. Ayan, halos ready to serve na po ang medyo uh, kumonti na yung sauce niya. At ang sarap. Ayan. Sure, mapapa-unli rice kayo. Thank you for watching po. Hanggang sa susunod nating uh, vlog na pagluluto. God bless po. Bye-bye.